Nasa ano kami ngayon kaTechRam? Nasa kabundukan no kami, may nadaanan no kaming ano, bata. Try natin kumustahin. Doon natin i-park yung ano. May problema yan. Ano siya eh, no? Parang ano lang eh, no? twenty? twenty o thirty? Dito natin i-park. Oh, nakatanaw sa ano. I-park natin dito. Muna ako. Kuya, pwede magtanong? Magtatanong lang sana kami kung saan makakabili ng tubig. Grabe ng sunog eh, no, kuya? Kanina pa yan eh, no? Kanino kaya lupa yung nasusunog na yan? Kumusta, kuya? May tinapay pa dyan, di ba? Inubos mo ba lahat yun sa'yo?
Hmm.
Ang dalawa? Grabe ka naman. Sabi, wala ka natira.
Oo, dalawa.
Naubos mo?
Oo.
Baka nga gutom siya, baka hindi siya makaano. Kuya, may tubig pala kami. Kumusta? Okay ka lang, kuya?
Kumain ka na? Kailan ka pa dito? Pangalan ko, Ram. Kuya, Ram. No. Pangalan mo? Kanina pa ba yung nasusunog, Kuya? Yun naman si Kuya August, yung kasama ko. Saan ka na uwi, Kuya? Ganda ng tanaw, ano? Ikot mong ganun, Kuya August. Oh. Baka pwede mong i-share sa akin yung problema mo, Kuya. Sobrang bigat ba? Hmm, kaya masyadong malungkot, Kuya. Pakilala ko ulit, ang pangalan ko, Ram. Ram. Siya si Kuya August. Kuya August, shake hands kayo. Ha? Shake hands ka. Tingin ng tingin sa'yo, baka akala niya masamang tao ka. Yun na.
Okay na.
Bakit?
Tumawa na sa akin.
Mm. Pasensya ka na dyan. Masungit yan eh. Ayaw magpahawak ng kamay. Dito ba yung bahay niyo? Dito? Saan dito? Pwede ma, ano? Pwede ka namang samahan doon? Kuya? May asawa ka na? Ay, ang sarap pagtanaw dito eh, no? Kaya lang baka sumakit yung tiyan mo. Mainit. Yung, ano, upuan mo. Wala ka pala tsinelas. Ang pangalan mo, kuya?
Ang dami niya ng pinag-inom, ano? Pakita mo. One, two, three, four, five, six, seven. Dito na yung ano. Kailan ka pa dito, kuya?
Yung nakalista sa likod niya, ayun oh.
Marv o Marj? Basahin mo.
Ikaw.
Marj Bahala na Gang. Ah, Bahala na Gang. Pangalan mo, Kuya, Mar? O J? Oo. Huwag ka masyadong mag-isip, kuya. Hindi maganda sa tao yung masyadong malalim mag-isip. Hmm, lagi mong isipin lang yung mga magagandang blessing na ano, yung natatanggap natin araw-araw. Yung nagising lang tayong malakas sa umaga, napakagandang blessing nun, kuya, di ba? Di ba? Yeah. May malapit ba na tindahan dito, kuya? Ha? Di mo alam? Baka pwede ko na malaman yung pangalan mo, kuya. Kaibigan kami, kaibigan. Kaya huwag kang mag-isip ng masama sa amin. Diyan ba sa baba yung bahay niyo? Sa baba? Tara! Kumustahin ko yung kasama mo doon. May kasama ka doon? Problema lang yan. Dapat huwag kang papatalo sa problema. Ano man yung mga problema na yan, tawanan mo lang. I-ano mo lang kay God. Isuko mo lang lahat kay God dyan. May tatalo pa ba kay God? Yeah, huwag kang matakot, kuya.
Ay, dito ba sa baba? Yung daan? Kuya? Tara. Huwag kang matakot sa amin. Maging positibo lang tayo. Huwag kang susuko. May asawa ka na. May asawa ka na, kuya. Dito daw yung bahay nila eh. Sa baba. Oh, inom ka ng tubig. Huwag kang mapanghinaan ng loob. Oh, ako yung nalulungkot sa'yo eh. Diyan na. Inom ka na. Straight mo yan. Ako, ni-straight ko yung isa kanina eh. Hmm, kalahati mo. Dito daw ang bahay. Tara, kuya. Punta tayo sa bahay mo. Sino kasama mo doon? Parang gustong umiyak yung puso ko dito sa bata na to. Parang laki ng problema. Parang tutuloy yung luha ko eh. Tara, baba na tayo. Kuya, tara na. Ah, pagka dinibdib mo masyado yung problema, bahala ka. Mas mahirapan ka niyan. Ah, tao po. Kilala niyo po ba? Kilala po niyo? Kilala po niyo? Ah, hindi. Kilala niyo po ba? Ah, thank you po. Tay, kilala po niyo? Kilala po niyo? Thank you. Ganyan talaga yung buhay ko, TechRam, pagka ano. Yung parang, parang mawawalan ka na ng pag-asa sa buhay. Ang mahirap, mahina yung pinagkukuhanan mo dito tsaka dito kay God. Susuko ka talaga. Actually, gustong umiyak yung puso ko eh. Sa ano niya eh. Kaya lang, Ha! Ayok lang. <laughs> Actually, madami makaka-relate sa ganitong lagay ni Kuya. Para makilala ko yung asawa mo o yung mga magulang mo. Ano? Baka ma baka may maitulong ako sa iyo. Ha? Baka meron ako maitulong sa inyo. Ano? Kuya? Let's go! Kuya, baka pwede ko malaman pangalan mo. Sige na. Pangalan mo, kuya. Ano? Gusto ko malaman lang ang pangalan mo. Ikaw ba yung si Mar? Mar ba yun? Ilan taong ka na? Okay. Kaya pagka sinabi mo yung pangalan mo, alis na kami. Gusto ko lang malaman yung pangalan mo. Hmm, baka hindi siya nakakaintindi ng Tagalog. Naintindihan mo yung salita ko, kuya? Ah, naintindihan niya. Ah, ilan taon ka na? Hmm, okay lang ba nandito kami? Kuya? Okay daw. Kilala po niyo? <laughs> Pero gusto mong nandito kami? Okay daw. Eh, gusto mo palang kausap ako eh. Ayaw mo naman sabihin yung pangalan mo. Pangalan mo? Sabihin mo lang pangalan mo. Ayaw mo naman kaming kausapin. Kuya, baka natatakot ka sa amin, huwag ka matakot. Gusto lang naming matulungan ka. Sige na, kuya. Tignan mo, linalangaw yung ano mo. Ah, gusto ko malaman lang yung pangalan mo, kuya. Pero taga dito ka. Ah, taga dito siya. Tara, tara na.
Yeah.
Ha?
Yeah.
Oo. Oh, Tara.
Yeah.
Oh, yun pala. Samahan ka namin.
Saan? Kala ko dito. Ah, dyan. Oo. Na ano ako. Sumaya yung puso ko nung nagsalita na si Kuya. Saan yung daan natin? Da, may mga uwak dito, no? Saan yung daan? Ha? Akala ko doon. Ah, ito. Eh, dapat pala nagsasakyan na lang tayo. Kunin ko kaya yung sasakyan. Malayo pa? Dito, pa ganyan? Ha? Lalakarin natin to. Pa- kunin ko muna yung sasakyan kaya, no? Kuya Gus, kunin ko nga yung sasakyan. Baka... <laughs> Ano yung dala-dala niya? Namulot siyang iba.
Hmm.
Oh my God. May something din pala. Ah. Ano ba yan? Kala ko naman pinutulan na ng dila kaya ayaw niya magsalita. Ano ng tanong? Kaya pala mayroon din. Kawawa. Akala ko naman ano. Hindi, hindi din natin alam kung gutom o sa ano, may something. Parang gano'n na rin kasi yun eh. Pagka nagutom ka, para ka na rin ano.